Hello mga kalaboy. Di ba dito na tayo sa Tagaytay? Pero akala nyo lang yun, mamamasyal ako, hindi. Dahil nagpupunas lang ako ng sasakyan dahil inaantay ko yung aking mga guests, mga kalaboy. Dito tayo sa may People's Park, mga kalaboy. Malamig. Malamig siya, di ba? Pero magpupunas lang ako. O, di ba mga kalaboy? Punas-punas lang ako pag may time. Sayang yung wash ko eh. Pag di ko maintain na yung yung kanya, pinawax ko kasi mga kalaboy. Eh sayang kung hindi ko na i-maintain yung kanya. Sayang yung pinakabit kong wax. Di ba? O, di ba? Sayang eh. Pero akala nyo lang ha. So ayun mga kalaboy, antay-antay lang ako ng guest, di ba?